Mauna na kayo. Itakas niyo na si Kara.
Huwag kayo maingay, baka makakawala.
Sama-sama tayo mamatay. Sama-sama tayo mamatay. Hindi ko kayo iiwan dito. Hindi tayo pwede maghiwalay, Nay.
Hoy.
Dito! Huwag niyo kaya makatakas yung halimaw!
Saan kayo pupunta? Ha?
Hindi na lang ako!
Eh, tao eh!
Why?
Halimaw ka eh!
Wag! Kara! Kara!
Angela, bakit?
Si Kara. Nasa panganib yung anak ko, Norman.
Hindi, hindi. Nananaginip ka lang. It's just a dream. Okay? Sandali ah, sandali. Marilu? Marilu!
Sir, po.
Kunin mo naman yung inihanda ko kanina, yung niluto ko. Yung hamburger.
Okay.
Ito, isa-serve ngayon yung ano, yung favorite ng family ko. Family recipe siya, yung hamburger. Ako, magugustuhan mo to. Kasi pag kinakain ko to, talagang good news sa akin to eh. Ito. Mas mabuti pa uminom ka muna. Inom ka muna. Alam mo, tagal ko nang gustong patikim sa ito eh. Kasi ako mismo naghanda nito.
Di ko talaga maintindihan bakit mo nagustuhan ang baliw na yan, kuya.